Ayan. 6 months siya yan eh, bro.
Eh?
Oo, yung gulong na Dunlop pa. Hindi umabot ng isang taon.
Wala pa tumatagas na eh.
Oo, ano ba?
Matibay yung ano mo. Supremo. Bilis pa.
Oo. At saka swerte, swerte naman ako eh, sa 6 months, di naman ako naplatan.
Kaya matibay talaga yung ano. Iba yung Dunlop.
Iba yung Dunlop, oh, matigas kasi eh. Eh, ay, may kaya. Ay.
Cut, cut, cut. Kaya kaluwang boss eh.
Ha?
Kaluwang ka eh.
Three.
Bakit nung minsan, boss, hindi ka na malagpasan ng barako?
Oo.
Bilis na bilis ng ano mo ah, Supremo.
Ano yun, bro eh, Barako 2017 yun eh.
Oo, yung Supremo naman sa'yo.
Oo, Supremo. Di nga ako malagpasan eh, ewan ko ba. Bakit?
Baka in-upgrade mo na.
Hindi. Ano yan? Stock lang yan. Stock. Ang maganda kasi, yung nilalagyan kong Wonder Lube oil mix, madulas.
Maganda ba sa ano yun?
Oo, meron siyang extra power. Kaya, tsaka pinong-pino yung makina. Bata eh, yung driver ng Barako eh, nilalagpasan ako,
Kaya nga, hindi makahabol eh.
Hindi makalagpas. Saan mo kami nakita?
Diyan sa kanto.
Sa kanto?
Ilang buwan na to?
6 months lang yan eh.
Pero, ganda ng pagkalay na sa sidecar mo ah. Kasi Parehas lang ang kudo.
Wala. Wala akong balak na patanggal pa. Eh, naglinis ako. Nilinis ko yung ano. Nakita ko, litaw yung plier. Ay, yung anong tawag doon?
Ply.
Ply?
Yung ano, yung nylon, no?
O yung nylon, oo. Ay, Di na kako pwede.
Dapat mapalitan.
Kako papalitan ko na. Baka maplatan ako sa...
Hindi, dami mo naman motor eh.
Ah, yun nga lang.
Dami mo motor eh. Kahit hindi mo muna palitan to eh.
Eh, yung abala.
Yun lang.
Eh, kung halimbawa, nasa gitna ako ng daan, eh, di mararating flat.
Oo.
Oh, di ba? Unahan ko na si flat.
Unahan mo na nga.
<laughs> Unahan ko na. Ayan. Buti na nahabol ko, alis pala yung kaibigan ko. Ayan. 2017 yung Barako na yun, bro, eh. Pareho kaming walang laman. Nakita ko sa side mirror, mabilis.
Hindi nga makahabol eh.
Oo. Ah, sabi ko sa sarili ko, lalagpasan ako ng Barako. Tignan ko nga kako. Eh, nung Binata ko yung ano niya, yung power niya. Nagkano nga kami, nagkatapat. Pero hindi niya kinaya ni Barako na lagpasan ako.
Para ako.
Ko, kako, ang bilis ka. 90, 19 takbo niyan eh. Supremo ko.
Ba, mabilis na yun.
Oh, mabilis nga, kaya lang kinakabahan ako eh.
Malakas na.
<laughs> Iniisip ko baka matanggal kadena.
Eh, basta magaling yung nagmamaneho.
Oo, nakita mo pala kami.
Natawanan ko yung bata eh. Ba't tayo hindi ka malagpasan eh? Bata pa naman.
Bata, oo.
Ano sikreto ng motor mo, boss?
Yung ano, Wonderlube, oil mix. Ayun. Yung nakakaganda sa Supremo. Yan.
Ilan bang langis na lalagay mo doon? Isang litro ba o kalahati?
Isang litro. Yung Wonderlube, 50 ml lang.
Isang litro lang. Gagayahin nga kita.
Oo. <clears throat> Ayan. 700 yan bro eh. 2 years ano production. Kaya siguro mabilis yung ano, mapudpod.
Itong gulong na to?
Ayan gulong na yan. Kaya ano, mura.
Dunlop ka mo?
Dunlop.
Ba't ang mura?
Ayun nga mga 2 years production.
Baka yung ano to, yung replica lang siguro.
Oo. Sales. Di, made in Indonesia eh.
Eh, ano naman yun eh.
Kaya yan eh, ano yan eh, original yan eh.
Minsan kasi dyan sa mga gulong may napipiki na pat pangalan.
Ganun ba yun?
Minsan, oo.
Yeah.
Tingnan mo yung ano, boss, yung 125 na ano, pare-pares na ano yan. China yung ano yan.
China, ano?
Oo.
Oo. Paki-check mo na rin yung ano, bro, no? Yung kadena, kung a-adjust. Ayan. Sa susunod na magpaano ako, gawin natin tubeless kaya.
Pwede. May nakita na ako sa ano dyan eh, sa YouTube, TikTok.
Oo.
Kahit na wala siyang ano, sapin sa loob, nagagawa na ng tubeless.
Ano ba yung nilalagay doon?
Hindi, nakalimutan ko pangalan ng ano eh.
Yung silan.
Oh, iba yung pangalan ng isa eh.
Hindi, basta may silan kahit wala siyang ano, wala siyang takip.
Parang ganun nga, napatigas eh.
Oo. Ang ganda, nakita ko nga sa Facebook eh. Hindi na niya nilagyan ng by 14 na exterior.
<laughs> Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
Basta ang ginawa niya, isang pang tubeless na pito at saka silan.
Sila na lang.
Ayan ang ginawa niya, oo. Eran. Ayan.
Bata makulit.
Batang makulit.
Ko.
Galing ano. Sumandali lang ah. Wala pang 10 minutes ah.
Oo.
<laughs> Talagang master mo na bro yung pagbo-vulcanize.
Sa 7 years mong ginagawa eh.
Oh, 7 years mo na ang ginagawa yan.
Trabaho ito eh.
Oo.
Taga na.
Wala ka bang naging customer? Bata? Naka ano?
Wala pa.
May dumaan doon sa tapat ng bahay ko eh.
Ay, meron, meron.
Ha? Meron?
Meron, ginawa ko na. Pagpalit ng ano, interior.
Ah, buro mo na no. <laughs> Alis pa lang ako ng bahay nun eh. Hindi ko na naabutan. Bilis mo talaga.
Tapos eh, sanay na eh.
Ayan bro, yun ang kinaganda sa may ano, sa may takip.
Oo.
Ayan, 5 years na yan eh.
Malinis, malinis, malinis.
5 years na. Yung kadena na yan, yung combination na yan.
Saka maganda, malinis.
Oo, malinis. Yung nagpapasama, yung buhangin na maliliit.
Yung mga pa, sumisira ng ano.
Oo. Tsaka tubig ulan. Ayan. Ang galing oh. Bilis ni ano, ni kaibigan. Oh. Ayan. Katanghalian tapat po. Oh. Ayan, magpa ano na ako.
Init kamo. Init, walang damit.
Tanghali na, ayan oh. Walang damit. Ayan. Ayan. Sulit din yan ah. <clears throat> Yung kadena kong yan ay takip. Herald, kalikot mo. Ayan. Okay na. Salamat po sa inyong panonood. Moto Cooking TV. And bye for now. Ayan. Okay na.
Kaya kanyan, boss. Pagka may TV ka ta kanyan.
90 by 90 by 17. Ayan.